From 19,000 na capital, ayan, ito na siya.
Dating OFW, namuhunan ng 19,000, ngayon may 17,000 capacity oyster mushroom farm na.
Ako si Heidi Ramirez ng Sheds Mushroom na located dito sa Purok 4, Barangay Tumbaga 1, Sariaya, Quezon. At ito ang istorya ng aming farm.
Ano ma'am ang product nyo dito sa farm niyo?
Kami po ay gumagawa dito ng mushroom from production to mga finished products na meron kaming available. Yun.
Specifically, anong mushroom, ma'am?
Yung white oyster mushroom po ang aming pinoproduce kasi yun po yung in demand sa market.
Hmm. Kailan kayo ma'am nagsimula ng pagmamushroom at ano ang dahilan?
Nag-start po kami ng April 2019. Din yung pinaka-start ng substrate namin. Tapos nag-start kami makapag-harvest ng by June.
Hmm.
Before, kami, gulay-gulay, piggery. So medyo sabi, naisip ko, bakit hindi tayo mag-mushroom? Kasi noon nag-i-in demand na eh. So ang unang nakapag-train sa amin si ate sa ATI, pinadala siya doon.
Hmm.
So sabi ko, parang interested talaga ako sa mushroom eh. Pero nung kasi parang babago pa lang magbo-boom yung, although may mga nagma-mushroom na, pero hindi pa siya ganun ka in demand sa ano.
Hmm.
So sakto naman na yung mga sa agriculture, yung sa kababaihan niya, yun, nagpadala ng training, magte-training sa Manila, sa Malate. Yun, may nagkulang na slot sa kanila, napasingit ako. Nung pagka-training namin doon ng March, so April, nag-start na kami. Kumbaga, yung fresh from training talaga, ini-actual agad namin. Kasi, ang ano ko kasi noon, pag once na tumagal yan, na nakapag-training ka, pinatagal mo ng pinatagal, mawawala na yung interest.
Ah.
Doon nag-start ang aming pagpo-production. Nag-start kami from doon sa garage lang namin, from 500 fruiting bags. Tapos hanggang, ayan, umabot na kami ngayon sa baka estimated to, 12,000.
Pero ang capacity po ng growing house nyo ay nasa 17,000.
17,000. So,
Dami niyan. Nabanggit mo ma'am na OFW ka, no? Ano ma'am pinagkakaabala mo o yung trabaho mo sa ibang bansa?
actually, ano po, factory worker po ako sa ibang bansa.
Mhm.
Ako po ay nagtrabaho dito sa Laguna ng 5 years, factory worker, kasi hindi naman ako nakatapos ng pag-aaral.
Mm.
Nakatapos ako 2 years course. Tapos after nun, syempre mahirap ang buhay, di ba? So, kailangan mo magtrabaho. Yung mga kabatch ko doon, nagpuntahan lang sila ng Korea. So, in-encourage nila ako. Korea ako.
Hmm.
So, Ano naman, salamat naman sa Diyos nakarating. So, nakakuha ko ng mabait na amo, nakatapos ako ng 10 years na contract.
Hmm. Hmm. Ah, naka 10 years ka sa Korea.
Mm.
Bati ka naman sa Korea.
Annyeonghaseyo, chingu.
<laughs>
<laughs> So yun, mabait naman yung naging employer ko, so tsinaga ko talaga.
Hmm. Bale ma'am, ano, 'di ba Sheds Mushroom yung pangalan ng inyong farm? Anong kwento behind Sheds?
Opo, kasi ito ay hindi lang ako, meron pa pong dalawang kasama ko dito, si Kuya Edwin, yung bayaw ko, tsaka si ate, yan. Kaya po nabuo yung Sheds, Sheila, Heidi, Edwin.
Mm.
Yan ang kwento niyan. Kasi hindi ko naman ito magagawa ng ako lang.
Mm.
Kumbaga sa pagmamushroom talaga, talagang team effort to eh. So, usually talaga sinasabi ko ito is family business. Hindi ito pag-aari ng isa lang.
Mm. So nag-start kayo ma'am ay parang kayo-kayo lang, no? And then ngayon nakakatulong na rin kayo sa community somehow, di ba?
Opo. Yes po.
Nakakapag bayad kayo na for labor ng mga tumutulong sa inyo, which is a very good thing, di ba?
Kagaya nila, ayan.
Mm.
Sila po talaga yung tagabag namin, tsaka yung magtatanim namin.
Although kasi ang nakapag-mushroom din kasi ako, although very yung output ng mushroom is okay talaga siya, pero yung labor na pagdadaanan mo before ka magka-mushroom is very intensive. Kaya kailangan mo talaga ng tutok at tulong.
Ito. <chuckles> Tulong.
Kailangan mo ng tulong.
Hindi mo kayang ikaw lang.
Oo.
Tsaka hindi lang yung pwedeng masipag ka lang, dapat matyaga ka rin.
Oo, oo.
<laughs>
Ano ma'am naging down ng inyong farm? Yung mga low period nyo?
Low ano, low period siguro itong year na to. Ngayon lang kami nakakabawi, July. Kasi nga nagpalit kami nito, yung lutuan namin from drums to ano.
Mm.
Tapos yun, nagkaroon kami ng bag namin na nasa 9,000. Ang nagkakaigi lang, nasa 3,000 lang eh.
So basically parang marami pa ring errors na
So, opo. Kumbaga nung nasa drum kami, okay lang. Yung mababa yung rate ng contamination. Pero nung nagpalit talaga kami, yung biglang dalawang sunod na timpla yun, 9,000, 9,000. Talagang down na down, sad-sad. Lahat ng naipon mo nung <chuckles> previous na ano mo, syempre, yung capital mo.
So from dung sa down, ano naman yung naging ups nyo?
So yearly talaga may tinatarget kami na sana sa isang taon may ma-achieve kami mga ganun.
Okay.
So, yun nga, yung nung 2019 na pagpagawa kami ng growing house from ano, tapos ito, kahit ganyan-ganyan lang yan, tapos yung mga pag-upgrade-upgrade ng mga ganyan, luto-luto. Tapos ay yung mga ano doon na makapagpagawa kami ng mga bubong na Yung sa storage, kumbaga yung kinikita nung business, dun talaga napupunta. From 19,000 na capital, ayan, ito na siya. Looking forward pa ako sa mas malaki kasi may mga plano pa rin naman dito.
Tingin mo ma'am, bakit maganda ang negosyo ang agribusiness?
Parang namumulat na rin tayo sa ano, eh, sa mahal ng mga bilihin ngayon, 'di ba? Pagka ano, mag-ano ka na lang, mag-farm ka na lang ng konti, makakaano ka na.
Ano ma'am pinaka madaling part at ano ang mahirap na part sa pagmamushroom?
Parang lahat mahirap, ah.
<laughs> Lahat mahirap pala.
<laughs> Parang lahat mahirap, eh, talaga dun ka macha-challenge, eh.
<laughs> Yun.
Kasi from pagko-compost pa lang once na magkamali ka na ng ano diyan, 'di ba? Luto. 'Pag sa luto mo nagkamali ka din ng ano, kontam yan. So, siguro parang masasabi ko lang yung pinakamadaling part mag-harvest, <laughs> magdilig.
<laughs> Hila-hila lang, tapos naka-power spray ka.
<laughs> Tsaka yung kumbaga makikita mo yung eto na yung pinaghirapan ko, eh, <laughs> 'di ba?
<laughs>
Pero eto yung pinaghirapan ko, 'di ba? Yun kasi kahit sa marketing mahirap din, 'di ba?
<chuckles> Ito ma'am, kung ikaw ay magsisimula ulit sa pagnenegosyo, magmamashroom ka pa rin ba?
Oo.
Kung ika'y magsisimula ulit sa pagnenegosyo, di ba sabi mo magmamashroom ka ulit. Ano yung hindi mo na uulitin?
Kumbaga bago ka na lang siguro mag-start ng pagluluto, siguro yun, yung proper ano na lang, na ano,
I-ensure mo na yung proper equipment mo sa pasteurization.
maayos yung lutuan mo, yung talagang oo, yun talaga, eh. Gusto ko rin sanang makapag-aral and nag-try naman ako
Mm.
nung nagsisimula kaming mag-mushroom, nag-enroll ako, nag-edu, kaso ay biglang nag-boom ang mushroom.
Mm. Mm.
Sabi ko ang hirap mamili kasi pangarap versus pangarap, eh, 'di ba?
Mm.
Pangarap ko magka-diploma, pangarap ko din mag-business kasi sayang naman yung pinaghirapan ko sa ibang bansa, eh, ayoko nang bumalik kasi mahirap mga ibang bansa.
Mm. Mm. Mm.
So, <clears throat> yun, napilitan akong mamili. So, iginive up ko muna yung pag-aaral kasi pag-aaral anytime pwede ka naman bumalik. So, yung business 'pag nag-knock yan ng isang beses na, kailangan i-grab mo na.
Tama, tama.
So, yun. Ginive up ko yung pag-aaral ko, focus tayo dito.
So ngayon ma'am, pag may gusto magsimula na mag-mushroom farm, ito ba ma'am ay mairekomenda mo pa rin sa kanila or mahirap na bang mag-penetrate sa mushroom industry?
So, kung ang sa akin lang naman talaga, kung desidido kang mag-mushroom, pwede naman, di ba? So, kailangan lang talaga sipag, tiyaga. Yun naman talaga ang kailangan sa negosyo. Sipag, tiyaga.
Just like any other business.
Wala nang iba. <laughs> Kahit saang negosyo ka pumunta, sipag, tiyaga.
Ah, diba? Puhunan.
Oh, yes, sabagay.
<laughs> Kahit sabihin mo, nagsimula tayo sa maliit, kailangan mo pa rin ng puhunan.
<laughs> Pero di ba, pwede ka mumuhunan na sa maliit na kapital, di ba?
Ah, tama, tama.
Magagawa ng paraan. Pero yung sipag at tiyaga, pag tinamad ka.
Ayan.
<laughs>
I-promote mo ulit yung farm nyo.
So, ito po ay pinopromote po namin ang Sheds Mushroom Farm. Kung gusto nyo pong bumisita dito, nandito po kami sa Purok 4, Tumbaga 1, Sariaya, Quezon. And yung mga products po namin dito, pwede nyo pong i-avail. Tsaka po yung aming burger. Mayroon po kaming Facebook page, ang Sheds Mushroom. I-like nyo po siya. Ito po yung aming mushroom na fresh, ang aming spawn, chili mushroom, yung mga nakaripak na mushroom, chicharon, fruiting bag, and burger patty.
I-overlay ko na. Fruiting bags.
Order lang po kayo. <laughs>
Alright. Anong mensahe mo sa ating mga off-duty in terms of business or life or kahit anong gusto mong i-mensahe sa kanila?
Ayan mga ka-off duty, kung gusto ninyong sumubok, magnegosyo, ayan, walang masamang mag-try. Try lang ng try, di ba? Sabi nga, hindi naman tayo magsasucceed kung hindi ka susubok, di ba? So, ang success kasi hindi naman yan magdamag eh. Ano yan, pinaprocess yan. Ikaw ang gagawa, ikaw ang hubog dyan sa kung ano ang maging gusto mo pagdating ng panahon. So, sa mga gustong mag-mushroom dyan, willing po kaming magturo sa inyo na ano, for free.
Thank you very much po.
<laughs>